Dasal laban sa bagyo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong Hesus, nagbabadya na naman po ang isang bagyo sa aming bayan. Kami po ngayon ay nakikiusap sa iyo ng isang milagro. Pahupain po sana ninyo ang bagyong ito at hindi na makapaminsala pa ng mga buhay at ari-arian. Iligtas po ninyo ang aming bayan, Panginoon, sa lahat ng uri ng mga panganib. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin niyo po kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag niyo po kaming ipahintulot sa tukso at ipagadya niyo po kami sa lahat ng masama. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.